Magandang buhay mga kaibigan, nandito po tayo ngayon sa pistol range na kung saan ay uh, tatlo kami magpa-practice sa paano putulin ang target. Kasi kailangan po namin gawin to bilang isang uh, firearms instructor dahil minsan may mga shooter po kaming may pagka, ano rin, presko. At uh, sinu sinusubukan po kami na ipaputol ang target. So, kailangan namin mag-practice syempre. Bilang isang firearms instructor, kailangan meron ka rin uh, maipakita sa kanila para naman maniwala sila. Di ba? So ngayon, uh, andito na po yung target. Puputukan po rito. Kailangan mahati po siya. So ilagay lang po natin ng uh, seven meters kasi siyempre, eh, magpa-practice pa tayo. So ang unang uh, titira ang ating uh, Super Senior, Sir Ted. Tatlong bala po ang ipuputok. Tatlo lang. Super Senior.
Bakit tinawag ko Super Senior? Kitang-kita.
Ito naman, Kenny Senior to. Kenny Senior.
Kitang-kita dito, Super Senior.
Kini Senior, Super Senior.
Okay. Firing!
Yun. Ba? One more.
Isa pa. Alanganin na. Kaya ulit. Kaya sabi, alanganin.
Tingnan natin.
Pangalawang putok.
Alanganin, alanganin.
Tamaan na agad.
Hindi, kasi natanggal dito eh. Kaya yan ang nangyari.
So dito ulit. Ay, duman, no?
Yan ang Super Senior.
Balik natin.
Super Senior. Pangalawa.
Isa. Isa.
Eh! <laughs> Punta ko doon.
Ako na. Alright.
Firing! Ay, wala na.
Alright. So, tingnan natin ang target.
Dito dumaan eh.
Yan po ang uh, target na ang uh, napu- hanggang kalahati. Ang mahalaga, hanggang kalahati. Alright.